Mga halaman na nakapagdudulot ng malas? Totoo ba ito? Sa videong ito ay aalamin natin kung may mga malas nga ba talagang halaman at tatalakayin din natin kung ano-ano mga halaman ang dapat nating alisin sa loob ng ating bahay upang hindi nito magulo ang harmony ng positive energy sa ating tahanan. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Likas na sa ating mga plantito at plantita ang mangolekta ng halaman at ang iba ay kung saan-saan na lamang natin itong gustong ilagay. Ngunit kung papasukin natin ang usaping Feng Shui at Vastu Shastra ay may malaking alituntunin ang pagpupwesto ng mga halaman para sa loob at labas ng bahay. Dahil ayon sa Feng Shui, ang mga halaman ay may iba't ibang kakayahan at ang bad at good energy ay tila tubig na umaagos. Kaya naman malaki ang kinalaman ng halaman sa usaping swerte at malas dahil ang mga halaman ay pinaniniwalaang malakas humigop ng energy dahil sa ito ay mga wood elements at ang mga halaman ay may kanya-kanyang simbolismo at abilidad ayon sa matandang kultura ng Feng Shui. Sa katunayan, para sa mga plantito at plantita na naniniwala sa swerte at malas ay wala naman talagang malas na halaman. Naididikit lamang ang mga halamang ito sa malas dahil sa itsura, simbolismo, katangian at nakapagdudulot lamang ito ng negatibong epekto kung hindi wasto ang pagpupwesto nito. At ang mga halaman na pinaniniwalaang hindi dapat nasa loob ng bahay ay yung mga tinatawag nating gatekeeper plants. Ang konsepto ng gatekeeper plants ay ang mga halaman na malakas pumuksa at humigop ng masasamang enerhiya na nagbibigay proteksyon sa atin sa labas ng ating tahanan. At ang mga halamang ito ay dapat na manatili sa labas ng tahanan upang hindi makapasok o higupin sa loob ng ating bahay ang malas. Ang mga katangian ng gatekeeper plants ay ang mga halamang matitinik, may matutulis na dahon at may simbolismo ng kawalang progresibo. At ito ang mga halaman na hinding-hindi dapat nating ipasok sa loob ng bahay dahil hinihigop nito papasok ang negative energy at nagugulo nito ang harmony ng good at positive chi sa loob ng tahanan. Kaya naman, narito ang 5 halaman na hindi mo dapat ipasok sa loob ng tahanan at ito ay ayon sa Feng Shui at Vastu. Number 5 is spiky plants. Isa sa number 1 rule ng Feng Shui na bawal na bawal ang mga matitinik na halaman sa loob ng bahay. Halimbawa nito ang cactus, euphorbia at iba pang matitinik na halaman dahil ang mga matitinik na halamang ito ay pinaniniwalaang umaatake sa mga good energy na nananatili sa loob ng bahay. Pinaniniwalaan din sa Feng Shui na ang pananatili ng mga matitinik na mga halaman sa loob ng bahay ay inaatake o hinihigop rin nito ang ating taglay na spiritual energy.
na magiging sanhi ng pagiging palaging nanghihina at malas kung saan man tayo pumunta. Sa katunayan, hindi naman talaga malas ang mga cactus at iba pang matitinik na halaman dahil may tamang pwesto ang mga ito at hindi lamang talaga akmang ipasok ito sa loob ng bahay ayon sa alituntunin sa Feng Shui. At isang malaking advantage ang pagkakaroon ng cactus o anumang matitinik na halaman kung ilalagay natin ito sa veranda, terrace o labas ng bahay dahil napakabisa nitong magpalayas ng masasamang espiritu at negative energies upang hindi makapasok sa ating bahay ang mga malas na enerhiya. Number 4. Wilt plants or dead plants. Kung ang inyong indoor lucky plants ay napapansing nalalanta at natutuyo, ay mas mainam na ilabas muna ito ng tahanan dahil ang mga lanta at natutuyong halaman sa loob ng bahay ay nagbibigay ng kabaligtarang epekto sa swerte ayon sa Feng Shui, sapagkat ang mga tuyot na halaman ay pinaniniwalaang nagpapapasok at nag-iimbita ng kamalasan o mga negatibong enerhiya. Kaya ipinapayo na ilabas muna ang mga ito. Ang mga nalalantang halaman sa loob ng bahay ay maaaring sanhi ng kakulangan sa tamang liwanag sa pinaglalagyan nito. Upang matulungan ang mga nalalantang halaman ay diligan lamang at hayaan ito sa labas at bigyan ng tamang dami ng liwanag upang makarecover. Ipinapayo rin na kung may mga natutuyong dahon ang inyong halaman ay mas mainam na tanggalin ang mga natutuyong dahon dahil umaagaw rin ito ng nutrients sa ibang dahon, at kung ipapasok muli ang halaman ay subukang ilagay ito sa ibang pwesto kung saan may mas maliwanag na pwesto at dapat isaalang-alang din natin ang tamang pagdidilig upang maiwasan ang pagkalanta ng mga halaman. Number 3. Weeping Fig. Kilala ang halamang ito sa pangalang Ficus benjamina at maganda man sa paningin dahil sa variegated at mga makikintab na sobrang berdeng dahon nito. Subalit, ito ang halamang hindi dapat ilagay sa loob ng ating tahanan dahil ayon sa Feng Shui na nag-iimbita ito ng kalungkutan at negatibong enerhiya na makakaapekto sa relasyon ng pamilya sa loob ng bahay. Alinsunod sa paniniwala sa Feng Shui na ayaw na ayaw ng halamang ito sa closed area o ikinukulong dahil madali itong mag-react sa stress o sensitibo ito sa low light at kulang sa dilig na magiging sanhi ng mabilis na pagkalagas ng dahon nito na siya magiging dahilan upang mag-imbita ito ng malas at kabilang din ito sa gatekeeper plants. Upang maremedyohan at makonvert ito into lucky plant ay dapat ilagay ito sa labas ng tahanan tulad sa labas ng gilid ng front door at garden. Kung inyong mapapansin ay karamihan sa mga mayayamang tao ay ginagawa nila itong topiary. Ang topiary ay yung mga halamang kabilang sa tree shrubs na ginugupit upang bigyang hulma para makapagbigay ng aesthetic look sa labas ng ating bahay at maging sa garden.
Number 2, bonsai. Tunay nga nakaakit-akit ang bonsai at talaga namang kahanga-hanga ang mga pamamaraan upang makapag-produce nito. At ang mga bonsai ay uri ng dwarf tree o maliit na bersyon ng puno. Ngunit sa kabila na nakamamanghang proseso upang makalikha ng bonsai ay hindi ito aprobado sa usaping Vastu Shastra sa India kung ipapasok ito sa tahanan dahil sa pangalan at katangian nitong hindi progresibo. Ang bonsai ay isang salitang Hapon at ito ay hango sa Japanese word na bonsai na ibig sabihin ay planted in a container. At ito ang nagbibigay ng kaisipan sa Vastu na nagtatanggal progreso sa puno na lumaki ng malaya. At ito ay nakakaapekto sa ating swerte, career growth o pag-unlad ng ating karera sa buhay kung ilalagay ito sa loob ng bahay. Pinaniniwalaan din sa Vastu na ang pagkakaroon ng bonsai sa loob ng bahay ay nakakaapekto sa haba ng buhay ng mga taong naninirahan sa bahay at maaaring makaranas ng stagnant growth o magbigay ng hindi magandang takbo ng negosyo at maging sa pera. Upang maiwasan ang paniniwalang ikinakabit na ito sa bonsai ay ipinapayo sa Vastu na ilabas ang bonsai sa ating tahanan at maaari itong ilagay sa terrace at garden. Number 1, Hydrangea. Tunay nga nakakamangha at kaakit-akit ang taglay na ganda ng hydrangea. Subalit, sa kabila ng maganda nitong anyo ay simbolismo ito ng loneliness, coldness at opposite luck ayon sa Feng Shui kung ilalagay ito sa loob ng tahanan at ito ay maaaring makaapekto sa harmony ng pamilya. Isa ito sa gate plants na pinaniniwalaan nagtataboy ng masasamang espiritu sa labas ng ating tahanan. Ayaw na ayaw rin ito na ikinukulong sa loob ng bahay dahil kaya nitong baligtarin ang flow of chi kung ito ay papalakihin sa tahanan. Kaya ipinapayo na dapat paramihin na lamang ito sa ating garden at pwede rin ilagay ito sa veranda at terrace dahil napakadali lamang nitong buhayin. Kung gusto mo talaga itong ilagay sa loob ng bahay, ay maaaring putulin ang mga bulaklak nito sa mismong halaman at ilagay sa florera at gawing palamuti sa loob ng bahay dahil ang buhay at may mga ugat na hydrangea lamang ang nakakapagdulot ng opposite luck kung ilalagay ito sa loob ng bahay. Ang mga halaman na nabanggit ay ayon sa malalim na kultura ng Feng Shui at Vastu Shastra. Maraming paniniwala sa mundo na sinusunod pa rin natin hanggang sa ngayon. At ang mga paniniwala sa swerte at malas ay talagang hindi na maiaalis sa ating pananaw at paniniwala. Wala naman talagang malas na halaman na ididikit lamang ito sa malas dahil sa itsura at simbolismo at interpretasyon ng mga tao. Ang mga halaman ay pinaniniwalaang may kanya-kanyang katangiang dulot ukol sa mga tamang pwesto o kung saan ito ilalagay base sa kasanayan. Lagi nating tatandaan na walang malas na halaman dahil ang lahat ng halaman ay swerte sapagkat ang mga ito ay likha ng kalikasan at ng ating makapangyarihang Diyos.
Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.